So, okay mga bossing, welcome back to my YouTube channel. Ang content natin for today is itong nagatinda ng balot. Ubusin natin ang kanyang tindang balot. Pakyawin natin kung ilan ang laman nitong kanyang ice box na may lamang balot. Ubusin natin yan ngayon at tsimpuhan natin. So tara mga bossing, kain tayo ng balot. Natin sa pader para mabasag yung pader. Yan mga busing, oh. So yan, yung isa pala mga busing ay hindi nakain ng sisiw.
Paano masabi?
Isa lang pa akin.
Ito yung nagatinda ng balot, si Miss Maganda. Mega love shoutout sa iyo.
Sa Banwa. Sino asawa mo dyan, Hay?
Toledo.
Saan kayo umuwi?
Panique, tabing ilog, Kalpare.
Sino, may asawa ka na? Sino asawa mo?
Si Alfred Toledo.
Alfred?
Alfred Toledo, Pido.
Pila yung mga asawa?
Isa lang.
Aw.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Anak mo yung kasama mo? Anak mo yon?
Dalawa.
Tagal na kayo dito?
No. Binilang mo talaga yan. Hindi mo binilang yan.
Anong vlogger kuya nga
Oh, 753 po. Lagyan mo 753. Ah, super.
Ha? 16 days na po.
Mga busing ko, balot at ko.
Dapat beer, yung kung sa ano, balot. Ano, balot. Kaya na pala yung mga ano, kasi nang ako mga nag-ininit ako na iubos ako pilaw ay parehas sa gyapon.
So mga busing, yung natira, ipabilang na lang natin, ubusin na lang natin para hindi na siya maglako. 15 lang lahat yan yung lako na. Kaya niya yan. Yung kanya dalawa, minus dalawa pa. 13 minus 2. Sige. Maliban pa yun, yung na lang. 15 na lang. Yung isa pa kanina. Ilan yung isa 11? Sige, sige, yung natira. Kain na lahat. Paano pa yan? Hindi ka na maglako. Hindi na maglako yan. Dalawa.
Oo, naglilibre ng balot. Libre ko na nga daw. Nahuda na ako. Okay.
Ano lang? Ah.
25.
No, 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 no. Yan! <laughs>
<laughs> Sana all! Libre ang balot ni Boss TV. Kaya ay naka-video ganito.
Kaya,
Aba, libre niya kuno hay?
oo nga.
Libre ni mo? Ay, kahuda ka.
Inubos ko na nga yung kuya para hindi na siya maglako.
15 piraso.
Bakit ilang piraso? Inubos ni Boss? Yan si Boss.
Ay, meron naman sila, oh.
Sana all.
Ano kalidip? Karang ko kag kuda ano?
Tama lang nang. Yan yung gusto ninyo, maliliit yung sisiw.
16 days lang sila.
Oo, ako kakaot kasi
Maliit lang. Tama-tama lang.
Sino na ganito si Pido? Anak ko ah. Anong ginagawa ni Pido?
Nagkatrabaho sa umaga. Sa hapon kay ano.
Ah, walang trabaho maghapon kasi Pido.
Ano? Pero sila off.
Magkano lang ano?
Sa 70 kaya.
Sampo.
250 sampo.
Gusto kasi yan ng minasain.
Minsan nga yan, nagkakaloob yan si J ay may ano?
Walang tabo.
Ay, ate mo, ka nabilit kita. Ako. Ano ako na yung yung bakal?
Ha? Ano?
Dati nang ICJ ay nagaluto yan, ay ano, nagapaluto talaga kami.
Ay, thank you.
Aroy, nakaapat ako ng ay pang ano, pangkapal ng mukha ko ah.
Thank you.
Manhit.
Pamahasa imo ang apat. At bilog yung taon. Delikado ko sa
Pagdalang ito mamuyat.
Sin auto ka ba de? Si ay ay.
Si Jemima? Si Jemima.
Asin nang mo si Jemima?
Ay, balot?
Kakaon ba?
Ay, wag ko na kami nakabalot.
Ato, mau.
Hindi sila magkaon balot.
Muna ko na idamak na oo.
Shout out sa imo.
O dito, shout out mo yung papa mo.
Shout out Ah, sa si do talaga ya.
Yun, papa mo, shout out mo.
Na,
Mamaya, mamaya, upload ko agad yan para mamaya makita mo na ikaw sa YouTube.
bakit nakasimangot?
Binta ka, pakita mo, magbinta ka.
Kunin mo na yan, Papa, o para makaano na din sila at makalako pa na din sila.
May nagasawsaw pa naman sila.
Ay, nagsaw-saw na rin. Hindi ako saw-saw.
Makita natin na ubos na yung balot mo. Baka sabihin nagalok lang tayo na. Yan mga busing, wala na. Talagang ubos na.
Maagang mauwi.
Thank you, thank you.
Para maagang makauwi.
Baka itramo ako makakalako ra kinang inro mga.
Akin si piraso nga ni nang.
Akin si piraso.
Na, ako makakalako sila.
Ha.
Ako sa kuwang. Thank you.
Salamat.
Magalamig ito.
Thank you, yes. Salamat.
Salamat.
So hanggang dito na lang muna ating video mga busing. Ingat-ingat and more more blessing to all.